Picnic area. Ayan oh.
Big wave. Ah, yes. Niya kay wa man tay pagkaon, wa tay picnic.
Big wave. Aw.
Yeah.
Lakad nick lang tayo.
Lakad-lakad lang.
Ayan, tatay doon. Try natin kung makalusot tayo doon. Doon tayo mag-exit. Ayan. First time ko makapasok dito.
Ang lahat ay first time.
Haya.
Basahin mo.
Big Wave. Big Wave Bay Picnic Area. Barbecue area. Oh yeah, di ba?
Ah, dito.
May barbecue. Ay, dito. Oo nga. Ay siya. Wow.
Mayroon pala dito pag araw ng linggo.
Oo, wow. Grabe yan. Ang dami, oh.
Magdala lang na iluluto.
Oo. Oh, Sarya. Ang dami pala ditong ano, barbecuehan, oh.
Kailan natin gaganapin?
Ay.
Alam mo ba dyan sa area na yan sa taas, kita yung magandang view.
Ah. So, akyat tayo.
Ito tayo.
Nandito na rin lang tayo. Anong sasabihin? Nabasa na.
Nabasa na rin lang naman.
Maglugod na.
Manglugod na.
Magkarigos na. Wait lang. Ayan, oh, ang barbecuehan, oh. Woohoo!
Wow. Uy, totoo nga.
Ayan, oh.
Tara, tara, tara. Kailan? Kailan magagawa yan?
Barbecue. Soon. Uy, baka pwede pagdating doon, baka doon na pwedeng pumunta. Tingnan natin.
Kung hindi, baka naman hindi na pwede nang hindi sumakay. Makita ang ganda ng view.
Oh. Ganda, di ba?
Kakaiba.
First time ko dito pumunta.
Ibang ano naman sa mata gawa ng ano eh.
Ah.
Dito ang space dito for mga barbecue.
Oh, di ba?
Wala nga lang tao kasi Loni,
Ka-nice. Pag weekdays, ganyan lang.
Lunisia, Igsuon ni Patricia, pinsan ni Lucrecia.
<laughs>
O, diba?
Oh, mayroon pa dito, oh, nakaseparate na ano, oh, isang mesa.
Ano yan? Ihawan pa rin.
Oh.
Ang anahaw, oh.
Wow. Dito ako, and then aakyat ako dun sa kabila. Wow, grabe na yan.
Dito, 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 oh. Yung view dito, hindi natin kita.
Pupuntahan natin dito yung way, man.
Ay,
Ang galing.
ang ganda ng kabukiran.
Wow, talaga lang naman, mapapawaw ka talaga.
Salamat, Ceros, sa iyong pagdala.
Hi!
Salamat.
Salamat talaga. Punta tayo doon.
Kasi kung hindi mo ako dinala dito, wala eh.
Wala yan. O, so, punta tayo dito. Tingnan natin. Parang ito yung pinaka pahingahan nila. Tingnan natin. Wow, wow, wow.
Yan yung tour guide ko eh.
Ha!
Nang dadamay.
Ayan, ganda oh. Okay, wow, wow, wow.
Pahingahan nila ganda dito.
Oo. Wow, ganda.
Kasi yung sabi ko na
Tingnan natin ang nakasulat.
For inquiries or complaints, please call the manager Park and Playgrounds. If you need assistance outside office hours, please contact the manager Park and Playgrounds. Southern also performs the duty of access officer for the park.
Nakasulat no, di ko alam. Hindi ko mabasa.
For inquiries or complaints about smoking-related matters, please contact the Tobacco Control Office of the Department of Health.
Ah, ang ganda ng paligid. Ayan, oh.
silip tayo dito sa ano. Silip tayo dito.
Iikot kami ngayon at lalabas kami doon sa bandang unahan.
Wala, hindi natin makita yung ano, yung dagat.
Hindi na, no?
Hindi na,
Pero baka doon, baka doon. Kasi parang nag, ano, dead end na, oh.
sinara ang lakas ng buwan.
Ang pas ng dagwat. Ayan. Yuhu! First time ko makapasok dito sa park na to. Ang ganda, oh. I will show you.
Hindi siya malalaki yung bahay mo.
Oo, ganyan.
Pero tingin ko dito, residente siya. Na
Yeah, residential.
residential area.
Yan, kaya may isang bahay sila si Amo. Yan.
Kailan tayo pagawa dito?
Ah, very soon.
Ha?
Very soon. Very soon, soon, soon.
Nung bago pa lang ako dito, sabi niya, kung gusto raw ako magkaroon ng bahay dito. Kung gusto ko raw tumira dito.
Wow.
Yun, tanong niya, sabi ko, hindi.
Sana all.
Ayaw.
Ayaw mo pa kung dito ka bilad sa Big Wave?
Di nga sabi niya, sabi ko, mahal kasi dito.
Ah.
Eh, pero pag sinabi niya ako, dito ka na tumira, bilhan kita.
Yan ang sinasabing why not?
Ba, hindi ako magdadalawang isip. Isipin ko na lang ng isa.
Ay. <laughs> Ayan, oh, kaganda lang talaga.
Sabihin ko na lang na,
Oh, nandito kami ngayon sa taas na banda.
dito na kami sa taas.
Woo, grabe na yan. Very amazing. Hey!
Hello.
Girl! Oh, di ba girl?
<gasps> Nang dahil sa'yo.
Oh, happy? Ha!
Nang dahil sa'yo, nakarating na naman ako dito.
Nang dahil sa'yo. See? Di ba ka nice?
Dahil sa'yo.
Oh, di ba napakanta pa siya? Oh, meron pa doon ay, hanggang doon lang pala paikot ng ano.
<laughs> Hindi tayo, ano, hindi tayo makasilip.
No, kasi pala meron ng ano, hanggang dyan lang talaga pala. Yung park. Oh, di ba kawaw?
Ganito lang, ganito lang.
Kabungga talaga, oy.
Yan siya.
Bungga is OCR. Gusto mo mag-CR?
Tapos na tayo dyan.
Ako hindi pa ako na CCR. Ka-nice. Uy, ang linis, oh. Wow. Ikot kamera, ikot kamera.
Ayan siya.
Ang ganda ng ano ng ibon. Kulay ng ibon.
See? Oh. So, pwede tayo siguro bumaba doon.
Ang baba.
Ganda, ay.
Ito rin yung ano doon, oh.
Doon, yun ang bahay ni Ma'am. Oh, yellow. Ayun, o, diba? Isa siya dyan na nag-iisa.
Saan tayo bababa?
Hanap tayo ng babaan dito.
Ayan siya, oh.
Ayun na yung kalsada, o, diba?
O, yung lusutan naman natin.
So, tanong.
Ayun, oh, mayroong nakaano doon, oh.
Ah, doon siguro.
Tara.
Okay, so isang video ako dito sa loob ng park. Taray. Kaganda lang ng park, no?
Ang taray. Maraming maraming salamat, CEROS HK.
Kaya?
Kung nang dahil sa'yo, nakarating na naman po si Nene dito.
Dahil sa'yo. Oh, di ba? Ayun yung kalsada doon.
Ay, ang ganda ng ano ng ibon, no?
Hain. Aw.
Ah.
Oo.
So, yan. Anong ibon yan?
Ewan ko anong ibon yan.
Ayan, ah. Ang ganda ng boses.
Kumakanta siya. Kumakanta si Ibong Adarna.
Punta ko dito, Bibi. Maaga.
Oh.
Maganda mag-record dito.
Oh, di ba? Puro mga ibon. Taray. Oh, yan mga bay, oh. Lakad-lakad lang kami dito sa park. Kahit na paano, naka-inhale kami ng masarap na hangin.
Nakakuha kami ng preskong hangin.
Whew, grabe na yan. I love it. Paminsan-minsan naman lang. Pero mahal ang pamasahe dito from Central, ha. Galing ng Chico, ano yung lugar yun? Chico daw. Ah, Shaki 1, Shaki 1. Ay, Shaki 1.
Shoki 1.
Ang pamasahe ng bus ay $11.
11.
So, balikan 22 na.
Balikan. 22.
And then, kung ito lang naman yung park na makikita mo, so, walang question doon. Ang ganda.
Pumunta naman tayo sa Big Wave.
Opo. And then ngayon, tapos na kami dito. Goodbye. And see you. Doon kami pupunta sa kabilang side ng dagat na doon sa mga malalaking rocks. At abangan.
Abangan ang susunod na kabanata.
Goodbye! See you soon!
Bye-bye you.
Mag-see you soon ka na naman kami. Okay. Alright.